Dito tayo sa bandang gitna para kitang-kita. Ito ang lagay ngayon dito sa Sinaya. Baha, oh. Baha ang mga sasakyan, lubog, kalsada. <clears throat> Ay, wow. Parang dagat, oh. Oh, same same. Same same ocean, ah. Ganito katindi kabaha dito. Kaya kaya. Basa. Basa ang medyas. Nabasa ang medyas ko. Grabe issues. Kailangan maingat. Kailangan maingat tayo. Kailangan maingat. Oh, hey! <laughs> Baha, oh. Eh, ito ang sinasabi nilang swimming pool. Ang lalim niya, no? Tagal ko na dito sa UAE, ngayon ko lang nakita tong kalsada ganito kalaki ang baha. Nagbabaha naman talaga dito pero hindi ganito. Ngayon, sobrang lakas. Lakas kasi ng ulan kanina. Tawid muna ako para safety. Excuse me.
Nasa forecast na to eh, nauulan ng Martes. Ngayon ay Martes. Ngayon nila ina-expect na darating yung malakas na ulan. At ayun na nga, dumating. Grabe, sobrang lakas. Pero wala namang kasamang yelo. Sa ibang lugar, lubog daw ngayon eh. Binaha din talaga, yung malakas talaga dito. Hindi pa nga masyado yan. Pero sa ibang lugar talaga, bumabaha. Kailangan natin mag-ingat. <laughs> Baka mabiktima tayo ng laglag tuka. Laglag tuka. Mukhang abutan yata ako ng ulan ah. Wag naman, sana. Mapatak na ang ulan, no? Wag naman, sana mamaya muna. Ayan na, tumapatak na sa cellphone ko ang ulan, anak ng teteng, patay tayo nito. Ay, nako. Oh, grabe. Kailangan pumasok. Kailangan natin pumasok sa trabaho. Okay lang yung gantong patak-patak. Wag lang yung buhos-buhos. Dahan-dahan pa. Pasandaan.
Oh, maraming mga gumuhong lupa sa kalsada. Ito. Ayan ang delikado dyan, yung slide. Yung putik. Mudmud ang muka. Dito tayo sa ilog. Sana hindi malambot. Ay, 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 ay. Uy, huwag kang malambot. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa man. Ganyan lang. Okay na yan. Makisama ka muna. Hanggang di pa ako nakakarating sa Sanaya. Lubungin na natin ba? Patay ang medyas ko. <laughs> Patay ang medyas ni Kagawad. Basa. Patay tayo nito. Lagi kong dinadaanan ngayon. Basang-basa. Puro tubig sa loob. Dahan-dahan lang. Makakarating din tayo. Dahan-dahan. Palakas yata ng palakas ang hangin, no? Gumagapay yung puno eh. Dinig na dinig sa video yung hangin. Kaya kailangan na natin magmadali. Kailangan na natin gumamit ng twin turbo. Huh? Hirap pala magpedal pag ganito kalakas ang hangin, no? Lumalangit-ngit yung sapatos mo, basa. Yeah, kadiri, nabasa. Oh, sumasalubong tayo sa bagyo. Uhoy! Andito po si Kagawad nag-report. Sinasalubong po natin ng malakas na bagyo ngayon. Ayan na po. Sumasalubong po sa aking mukha. At sana ay pag bumagsak ang ulan. Ayan na po, kitang-kita nyo po kung gaano kalakas. Pero walang ulan dito. Sa city may ulan. Dito wala, pero malakas ang hangin. Tuwan-tuwa ang mga tao ngayon. Lalo na yung mga hindi naliligo. Dahil tuloyan na naman silang nabasa.
Naglakad muna ako ng konti dahil <laughs> masyado malakas ang hangin. Baka ibagsak tayo nito. Lakad muna ng konti. Ulan, no? Ang kalsada naging palaisdaan. At yun, yung ilog, yung pinapakita ko dati. Nakikita nyo ngayon. Sakay ulit tayo kay ano, Tagumpay. Ang lakas. Dito pa lang ay tanaw na tanaw na natin kung gaano kalakas ang agos ng ilog na yan. Lakas ng tubig na binigay ng ulan, no? Lakas ng ilog na yan, di natin alam kung saan papunta yan. Dito tayo sa bandang gitna para kitang-kita natin. Ayan, oh. Oh, napakalakas, pati yung agos niya. Ibig sabihin, ganun kadami yung binigay ng ulan, ganun kadami yung tubig. Oh, kung yan ay napunta lahat sa city, naku po. Actually, yan ay galing sa city pala. Sa mga drainage. Dito lahat tinatapon. Kasi pag nag-araw, ito'y tuyot na tuyot. Na malaking bagay din tong ilog na to. Kaya lang, walang ano dyan. Walang kabuhayan dyan, walang isda, walang suso. Ayan, oh. Wala kang makukuhang pagkain dyan. Puro tubig. Nakikita nyo yun? Nakikita nyo ba yun? <laughs> Ah, talsikan yan. Hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo dadaan. Para hindi tayo mabasa. Hindi tayo dumaan kasi doon may mga naipong tubig sa tabi ng kalsada. Wala yan, tinatalsikan yung mga dumadaan. At least dito, we are safe. Konti lang ang baha dito. Dahil siguro maganda yung pagkakalinis ng drainage. Aha, konti lang baha. Okay, oh. Laki ng baha doon, oh. Kasi! Yun, nalinisan ang gulong natin. Medyo banayad ang baha dito. Konti lang. Sana sa pag-uwi ko mamaya ay walang ulan. <laughs> Patay tayo nitong gabi tapos uulan. Lakas ng hangin.
Yun, nandito na tayo. Malapit na. Kaya lang ang lakas ng hangin. May rampahan dun ah. Rarampa yata tayo dun ah. Oh, may tumirik na sakyan. Tayo ng mga pasahero. Konti lang ang baha dito. Pero sa city, sobrang dami. Ayos ah. Ito talaga yung dito sa Siraya. Ang hangin. Kalsada, may tubig. Dito tayo punta, maglalakad. Oo, hindi ako makaalis. Lalakad na lang po ng konti. Naglalakad po tayo ngayon. Dahil hindi ako makatakbo. Ang hangin. At may nakikita akong dagat. Ayun oh. At may bangkang kulay orange. Bangkang four wheels. Eh no? Ah, grabe. Grabe. Grabe sila. Grabe sila. Mali ako ng daan. Tayo sa taas. Sobrang ano dyan. Oh. May mga tumirik na doon, oh. Grabe talaga. Dito tayo. Marami ko nakikita ang dagat ngayon. May dagat doon. At may dagat din doon. Yan, grabe oh. Grabe ang nangyari lakas. Okay lang sila oh. Pasok. Pero tayo makakadaan doon. Lalakad tayo. Pero tayo makakadaan. Maglalakad na naman tayo mga kapatid. Mga kasabwat. Oh. Bawal pa. Second siya ko.
Langya, doon ako pupunta. Doon ako pupunta sa baha. Paano ako makakapunta roon? Yung lubog nagmumotor, oh. Grabe. Too much. Yun, nakarating ako sa Sanaya. Baha pa rin. Bali, nag-iba na lang ako ng ruta. Dahil doon, hindi talaga kaya, oh. Naghanap ako ng ibang dadaanan ko. At ito na siguro yung pinakamaganda. Ah, sana wala nang mas baha pa dito. Dito na ako dumaan. Sigurado naman wala. Ay, ito lang, konti lang. Mahirap dito yung mga dumadaang sasakyan. Mawiwisikan ka ng ano, tubig. Yo. Uhuy. Sana walang ano, hukay. Dito tayo. Para ako naglalarong bata dito. Grabe, grabe-licious. Ayun, may nakikita na naman akong dagat doon. O, itong Sanaya ay bundok. Pero ang daming tubig. Ang daming baha. Malaman kung saan tayo dadaan. Kabila tayo, punta tayo sa baybay.
Wala na, basa na talaga. May dagat na naman. Saan ba walang dagat dito? Mapuno, oh. Hanggang dito na lang muna ako siguro dahil lalakarin ko na to. Wala akong dadaanan. Makakarating din ako doon. Kaya lang maglalakad. Okay.